Hello guys, ayan po. Kunin ng anak ko yung kapay, papaya. Get mo na dali.
Papaya.
Mm. Wow, fresh. Yan na.
It's heavy.
Okay. Heavy, okay. Ito sa kakao lang kasi, pero mas tamis to.
Mister Miss.
Mm, dali mo, tas mayroon pang isa doon. Dali, halika.
Let's go.
Halika, dali. Dito tayo. Kabila.
Let's go, Daddy.
Mm. Yan ay mga talong ni Daddy. Nagtatanim ulit. Tapos, ito pa. Kunin mo na yan. Ito, ito. O sa bukas lang umaga. Kunin mo na. Ito, ito. Hmm, dalawa ng papaya. Halika na ito. Tapos papakita pa natin may papaya pa dito. Ito, mga hinog na rin to. Kaso di pa natin kunin yan. Tapos, ito medyo mga malaki ang pagkakuha nito. Ang bunga yung kasi payat ang mga puno, kaya payat din ang bunga. Ito malaki. Mga hinog na to sa loob. Makakapal kasi ang mukha nitong laman. Yung mga ginagawang, ano yun? Linalagay sa lata yung mga pang-export. Kaya kung minsan titingnan mo siya, iba yung hugis niya, bilog. Iba yung pagkabilog niya. Yung mga galing Davao to. Oh, say thank you, may mga panonood.
Thank you.
For watching.
Thank you for watching for my channel. Please Okay, for my daddy channel.
No, to my daddy channel. Okay, bye.
Bye.
<clears throat>